Yo, yo, good news nga pala sa lahat ng mga tricycle driver dito sa Daet at sa lahat ng may mga sasakyan na gustong magpagawa dito sa shop ni Mr. Villanueva. Kasi si Mr. Villanueva ay magbibigay ng malaking discount sa lahat ng magpapagawa dito.
Wow!
Oo, tama ang iyong narinig. Magbibigay siya ng discount lalo na dun sa ating mga supporters. So ang kailangan nyo lang gawin, mga ka-JR Mix Vlog, ay sabihin nyo lang sa kanya na kayo ay naka-follow sa ating page at napanood nyo ang video na to. So guys, meron kayong discount sa pyesa at sa labor. So ayan, pakinggan nyo ang sasabihin ng may-ari ng shop na ito. So guys, napakabait nito ni Mr. Villanueva. So ayan, panoodin nyo to.
Ang umaga sa inyo, mga barkada. Dito to sa shop ni Villanueva. Ito, sinong magpapagawa dito, lahat ng mga pampasada, motor, scooter, mga Alpha, lahat.
Nagpapasada dito sa Daet, may discount kayo dito kay ano, pag dito kayo nagpagawa. So ano lang kailangan banggitin?
Kailangan sabihin nyo lang yung ano, JR Mix Vlog.
Yon.
Automatic.
Automatic. May discount.
Discount kayo dito.
Okay.
Sa pyesa at sa labor.
Okay, nakikita niyo yan.
Meron pa ditong ano, pag nagpagawa dito, meron pa ditong libreng linis.
Okay guys, may libreng linis pa daw. So titingnan natin yung panglinis niya. Anong klaseng panglinis yan?
Oh, cleaner foam para sa lahat.
Ah, yung maganda yan. Try natin.
Try natin ha.
So yan guys, napakaganda dito magpagawa. Dito lang yung matatagpuan sa San Vicente Street.
Dito. Ah, tingnan mo. Ganito lang po yan. Kailangan malinis lang siyang ano, basahan. Ito medyo napunas ko na. Ito lang muna ang ano natin. Pero kailangan yung basahan na malinis.
Talagang makintab na talaga oh.
Yan. Ganyan lang, bilis lang. And then sa upuan naman, gaganyanin mo siya. And then meron itong pangkuskus dito. Wait lang.
Ayan si manager.
Ano? Ah, ito. Meron na siyang kasamang pangkuskus. Ito.
Ah, para talaga sa upuan ano?
Oo, para sa upuan. Yan, lahat yan. Oh. Na mga, yung dumi niya naalis. Yan, yung dumi niyan. Ay guys, maganda ito sa mga ano, mga scooter. Para sa lahat, and then tatanggalin mo siya. Ay, pupunasan mo lang siya.
Ha? Kintab na. Ayos.
Kintab na. Hindi katulad ng dati.
Oo.
And then, pwede rin dito sa ano.
Ah, pwede din siya sa salamin.
Oo, salamin. Pwede siya.
Ayan.
Ay, talagang malinaw na, oh. Maliwanag na.
Pero guys, dapat ang basahan mo dito malinis. Kasi itong basahan ko madumi na.
Ah, kailangan pala ay malinis na basahan.
Kailangan malinis sa basahan para super linis siya.
Okay, ano. So, kung bibili niya sa iyo ganyan paglinis, magkano naman inaabot ng isa niyan?
200 lang.
Oh, 200 ang mura, no?
200 pesos.
Talagang nakakalinis siya sa lahat ng
And then, meron pa kayong discount. Pag nabanggit niyo yung ano, JR Mix Vlog.
may discount pa. Wow, okay. <laughs> Thank you, thank you.
Lang, lahat na yung mga nagtutudyong dito ng mga tricycle, di siyempre nabawas ang langis doon. Meron kami tudyong dito, langis. Ang malaki yung bote ko. Ano lang ito? Ang isang bote dito, 40 pesos lang.
Wow.
Okay.
Kalahati, 20. Oh, yung mga nag-aano dyan, mga pampasada, alam niyo na kung saan mura.
Yes.
Villanueva Motor Shop.